Sila si Nanay Remedios at anak niyang si Maris. Sila ang beneficiary ni Marilu Mendoza, isa sa mga kasamahan namin na biglang pumanaw nakaraang taon. Isa sa mga kapatid ni Marilu na si Marabet ang nasa bansang Israel ang dahilan kung bakit naka-apply si Malu. Tinanong ko si Marabet kung bakit pati mga kapatid niya ay ni-encourage niya na kumuha ng Kaiser.
Para hindi mamroblema ang pamilya ko. Pero naisip ko, hindi pwede na sarili ko lang po proteksyonan ko. Paano naman yung ate ko? Paano naman yung nanay ko? Paano yung bayaw ko, di ba? Kasi alam naman natin kapag merong event na unexpectedly na nangyari, sino pa ba yung magtutulungan, di ba? Family pa rin. So, sa'yo at sa gusto mo, hindi naman maaaring hindi mo tutulungan, di ba? Yun, so nagsumikap ako na maikuha sila kasi iniisip ko, hindi man nila ngayon kailanganin, pero darating talaga yung panahon na kakailanganin nila ito. At alam ko na magiging malaking tulong ito sa buhay nila.
Marami ang matutulong sa katulad namin wala. Palibhasa ho, eh, kami mahirap lamang. Kung hindi ang gawa ng aking anak, hindi namin kami makakakuha ng gano'n.
Maraming salamat sa Kaiser International sa walang sawa nilang ah, pagsuporta sa aming lahat na nangangailangan ng tulong at ah, mga benepisyong nakukuha namin sa kanila.
Nailipat ang Kaiser plan ni Marilu sa kanyang kapatid. Pagdating ng maturity period, ang pamilya ni Marilu ay makatanggap pa ng cash value na almost isang milyong piso.
Kaya ang Kaiser ay hindi lang para sa'yo, kundi para sa pamilya.